Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ulit akong magluto ng ating ulam sa araw na ito. Ano ba ang tawag ko dito sa lutong ito? <laughs> Siyempre, kayo alam niyo na, pero ako, may iba akong tawag dito. Minudong parang hindi. <laughs> Alam, menudo pero hindi menudo. Pero hindi ko talaga alam kung ano na naman ang tawag dito. Basta batsam na naman ito. Lagi ko naman itong ginagawa pero hindi ko alam kung ano ang pangalan. <laughs> Ayan, naggisa-gisa lang ulit ako ng sibuyas at ng bawang. At dahil napakamahal pa rin ng kamatis ngayon, walang kamatis ito. From 200, 180, ngayon, kagabi pala pumunta kami sa market ni tatay at bibili na sana kami ng kamatis kaso 170 pa rin daw ang kilo. Pero bali-balita, everyday 20 pesos raw ang ibababa ng kamatis. <laughs> O, diba? <laughs> Kaya bumili lang pala ako para sa sabaw ni Mikmik ng 5 piraso pero hindi pa ako bumili ng madami. Sa sabaw lang ni Mikmik. Everyday daw 20 pesos bababa. So sabi ko, aantayin ko nang bumaba saka ako bibili ng marami. Pero sabi nung tindero, kapag ka naging tag-ulan ulit, yan ay tataas ulit. So ayan na nga, ginisa-gisa ko na ang ating niluluto at eto na, ginisa ko ang sibuyas, bawang, at saka ang karne, nilagyan ko na ng carrots, ayan, ng green peas, at saka syempre para maging menudo kunwari ito, nilagyan ko ng atay. <laughs> Iniwa-hiwa ko ng maliliit ang atay para bumagay siya dito. So ayan, naglagay na din ako ng slice na mushroom at para maging kakaiba to at para maging menudong-menudo talaga. <laughs> At syempre, wag natin kakalimutan ang ating tomato paste. Hindi rin pala ako naglagay ng tomato sauce. At iwasan muna natin ang tomato sauce, kaya tomato paste muna. So ayan, bakit? Kasi sa low carbs na kinakain ko, bawal ang tomato sauce, tomato paste pwede. Okay, mas concentrate kasi ang tomato paste compared sa tomato sauce. O, di ba? <laughs> May natutunan na naman kayo. O, siya, di ba? Kaya magiging menudo na ito sa aking panlasa. So, hindi na rin ako naglagay ng liver spread kasi may atay na tayong nilagay dito. O, di ba? At para maging masustansya ito, masustansyang masustansya, naglagay ako dito ng malunggay. At makikita nyo yan dito. <laughs> O, diba? Ayan. Kaya yan ang aking menudong parang hindi. So, bakit ako naglagay ng malunggay? Para nga maging masustansyang masustansya ang aking niluluto. At para kumain din si Mikmik. O, paborito kasi ni Mikmik ang malunggay. So, ayan, konting halo-halo lang. Luto na naman ang ating menudong parang hindi. <laughs> So, that's all. Thank you for watching. See you next time. Bye. Love you all always. God bless us always. And that's it. Luto na naman ang ating menu for today.